Ang sarap, grabe. May na-discover na naman tayo sa TikTok, no? Ito yung nagte-trending. Ganda nito. Ito yung, di ba ang dami-daming chicharon nagtitinda sa labas, no? Pero ito yung pinakamagaganda dito. Amazing kasi no preservative siya, oh. Tsaka no betchin. Ito yung pinaka nagustuhan ko kasi ako high blood na. So tikman na natin, no? Tsaka nga pala, no? one hundred sixty-five grams to. Um, at ang bait pa, dalawa kasi binili ko. Yan. So naka-discount ako dalawa, tapos free shipping pa. Kasi may promo ata sila na yung TikTok. Tapos ang bait pa ni seller, oh. Kada isang one hundred sixty-five grams, free nila to. Para sa inyo, titikman na natin siya. Ayan. Ang dami kasing gamit ng chicharon, di ba? Pwede mong ilagay sa munggo, pwedeng pangpulutan, pwedeng pang snacks. Tsaka di ka magigilty dito kasi nga, no preservative, tsaka no betchin. Kung mahilig ka rin sa chicharon. Ayan siya. Sasali na natin, no? Kung gaano karami. Grabe, ang bango niya. Mm. Grabe. Ito yung suka nila atsara. Grabe, may mga sili-sili pa siya. So, tikman na natin yung chicharon. Grabe. Tayo malaki. Ayan, grabe, oh. So, tikman na natin, oh, kung gaano kasarap na. Ito, ito, ito. Ito, may laman, oh. Grabe, chicharon bagnet. So, try natin, ha. Sausaw natin sa suka. First bite, tingnan natin. Mm. Mm. Mahilig yun. Ang sarap, grabe. Pero biro ah, hindi siya maalat. Ang lutong niya, hindi siya mamantika. Saba, try naman natin na walang suka. Ano? Mm. Ang sarap niya. Grabe. Baka mapa-order ako ng marami to. So, sabi ko nga ulitin ko, bagay sa mga nagda-diet, health conscious, ay mga naglo-low carb yata, eh, mahilig dito eh. If I'm not mistaken. Yun lang ha. Kung gusto niyo rin umorder dito ha. Kay Doña Chicharon Bagnet. Click niyo lang dyan yung yellow basket.